Sa isang rebelasyong yayanig sa buong mundo, ang kapatid ni Dondon Patidongan na si Elakim Patidongan ay ang sinasabing may pinakamalalim na may alam sa pagkawala ng mga sabungero. Siya raw mismo ang nakakakita, nakakarinig, at naging saksi sa isang madugong lihim na pilit ikinukubli ng isang makapangyarihang tao. Hindi raw basta nawala ang mga sabungerong ito. Ayon sa impormasyon, ipinatumba umano sila ni Mister Atong Ang, ang tinaguriang gambling tycoon ng bansa. Matapos mahuling nandaya, wala na raw silang kalaban-laban. Umiiyak, nagmamakaawa, ngunit tila sarado ang puso ng kanilang diumano'y amo sa kahit anong pakiusap o pagmamakaawa. Isang utos lang at agad na pinatahimik ang mga ito para raw tuluyang mabura ang ebidensya. Parang mga bagay na lang daw na kailangang alisin sa eksena. Isang nakakakilabot na tagpo na parang wala nang halaga ang buhay ng tao. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa ating patuloy na paghalongkat sa social media, may mga lumulutang na mga balita, mga impormasyong hindi mo akalain na mangyayari sa totoong buhay. Si Elakim Patidongan, ang kapatid ni alias Totoy, ay isa raw sa may hawak ng lihim na maaaring yumanig sa buong Pilipinas. Siya raw ay hindi basta-bastang testigo. Siya rin daw mismo ang nakakita sa ilang mga kaganapan bago tuluyang nawala ang mga sabungerong itinumba ng isang makapangyarihang personalidad. Ayon sa mga source, posible raw na nasa kanya ang mismong video ng pagligpit sa mga nawawalang sabungero, isang sensitibong kuha na di umano'y naglalaman ng ebidensyang magpapatunay kung paano pinatahimik ang mga taong naging hadlang sa operasyon ni Ang. Hindi raw ito basta-bastang ebidensya. Sa katunayan, sinasabing ito ang nawawalang piraso na maaaring magpabagsak sa buong sindikato at magpakulong sa mga sangkot hanggang sa mismong bilibid. Makikita raw sa nasabing video ang isang sistematikong operasyon, hindi lang basta bugso ng galit, kundi isang planadong hakbang na isinagawa ng tahimik at walang palya. Walang sigawang narinig, walang kaguluhan, kundi malamig na galaw lang daw ng mga taong bihasa sa ganitong uri ng trabaho. Hindi ito basta karaniwang footage. Ang bawat segundo raw ng video ay nagpapakita ng isang proseso na tila bahagi ng mas malawak na plano, isang operasyong may basbas mula sa itaas. Sa kuha daw na iyon, makikita ang ilan sa mga sabungerong matagal nang nawawala, nakapiring, nakaposas, at tila wala ng lakas, wala ng pag-asa. Tahimik ang paligid, pero ramdam ang bigat ng bawat eksena. May mga mukha rin daw sa video ng ilang otoridad na nasa serbisyo, Mga mukhang hindi mo aasahang masasangkot sa ganitong karumaldumal na gawain. Mga pulis daw ang naging kasama ni Elakim mula sa pagkidnap sa mga biktima hanggang sa pagpatahimik ng mga ito sa kabilang buhay. Kung totoo man ang video, ito na raw ang ebidensyang kayang magpaluhod sa mga taong tila untouchable. Maaring hindi kumikibo si Elakim noong una, tahimik lang. Pero nang maramdaman niyang tagilid siya kung hindi niya susundin ang mga utos ng ilang kapulisan, ay napilitan siyang sumabay sa agos. Sumama siya sa laro, hindi para mandamay kundi para magsilbing mata ng grupo. Kung saan dito na nga siya inutusan na i-check ang ilang sensitibong account, partikular na ang kay Melbert John Santos, isa ring sabungerong tinodas. Ang utos ng pulis ay tingnan ang account nito kung may milyones bang kinita mula sa iligal na sabong. Hindi siya naglabas ng maraming detalye sa part na to at wala rin siyang direktang sinabi kung may nakita nga siyang pera. Pero ang tila maliit na hakbang na iyon, ang pagpapacheck ng account, ay naging susi sa pagbungad ng mas malalim at mas nakakakilabot na investigasyon. Lalong lumala ang usapin nang masangkot ang ilang pulis, mga tagapagtanggol sana ng bayan, pero sila pa ang nanguna sa paggawa ng katarantaduhan. Sa halip na magsilbi sa batas, sila pa ang unang lumapastangan dito. At hindi na ito simpleng usapin ng pera o sabong, ito ay malinaw na larawan ng isang sistemang unti-unting nilalamon ng sarili nitong korupsyon. Kaya kahapon, matapos ang ilang linggong pangangalap ng ebidensya at pagbubuo ng mga piraso ng krimen, tuluyan nang sinampahan ng kaso ang mga taong hinihinalang sangkot. Kasama na rito ang kilalang negosyanteng si Atong Ang, ilang pulis na may ranggo at ilan pang personalidad na dati hindi natatakot sa mata ng batas. Hindi na ito ordinaryong alegasyon lang, ito ay sinusuportahan ng posibleng aktwal na video, mga dokumento at personal na testimonya. At sa gitna ng lahat ng ito, si Elakim Patidongan ang sentro. Siya ang saksi, siya ang dating kasangkot at nasa kanya rin ang umano'y katibayan na sinasabing magpapaguho sa buong operasyon. Lahat ng mata ngayon ay nakatingin sa kanya. Dahil dito, maaring mabunyag na rin ang mas malawak na koneksyon ng sindikato. Isang network ng sabwatan sa pagitan ng mga malalaking tao, pulis at mga makapangyarihang negosyante. Isang mekanismong hindi lang itinayo para kumita, kundi para manahimik ang lahat ng hahadlang. Na tila maayos ang galaw sa ibabaw, pero sa ilalim ay isang makinang ang layunin ay takutin, kontrolin, at patahimikin ang sinumang babangga sa kanila. Sa ngayon, patuloy ang presyur sa taong ito mula sa magkabilang panig. May mga gustong itumba siya, hindi dahil wala siyang alam, kundi dahil masyado siyang maraming nalalaman, gusto siyang iligpit bago pa man lumabas ang katotohanan sa korte, Ang pinakatestigong magsisiwalat sa itinatagong kalakaran ni Atong Ang. Subalit sa kabila ng banta, sa kabila ng panganib sa kanyang buhay, isang bagay ang malinaw: para sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero, siya na lang ang natitirang pag-asa. Habang ang iba ay tumalikod, habang ang ilan ay nanahimik, si Elakim ang naiwan sa gitna kasama ang kanyang mga kapatid. Bit-bit niya ang posibilidad na may marating ang laban na matagal nang pinagdadasal ng mga naulila. Sa mga oras na ito, puspusan ang ginagawang pagprotekta kay Elakim. Dahil alam ng mga otoridad na kung may isang bagay na kailangang mabuhay para sa hustisya, iyon ay ang kanyang testimonya. Dahil sa pagkahuli ng kapatid ni Dondon, siguradong hindi na rin mapakali ngayon si Atong Ang. Pati na rin ang ilan sa mga kilalang pangalan na konektado sa pagkawala ng mga sabungero. Hindi lang ito basta takot na makulong, ito'y halu-halong kaba, tensyon, at tahimik na desperasyong nararamdaman ng mga taong dating kampante sa proteksyon ng pera at koneksyon. Sa mga panahong ito, malamang na hindi na sila mapakali. Walang ingay ang paligid, pero sa loob nila ay may kumakabog. Ang kumpiyansa na dating nasa kanila ay dahan-dahang napalitan ng nerbiyos. Sapagkat paano pa nila ito matatakasan kung mismong si alias Totoy at Elakim na ang nagsabing sila mismo ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero? Paano sila makakatakas kung ang mga pangalan nila ay nakaukit na sa alaala ni Elakim at unti-unti na niyang inilalabas sa liwanag? Ito na yung bahagi ng kwento na parang eksena sa pelikula, na habang tinatakasan mo ang isang krimeng napakalaki, ang bawat hakbang mo ay sinusundan ng sarili mong anino. Habang tumatakbo ka ng mabilis, mas lumalapit ang galit ng katotohanan. At habang pilit mong binubura ang mga bakas na iniwan mo, may isang taong tahimik na nagtitipon ng lahat ng ebidensya para ibagsak ka sa gitna ng publiko. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga diumano'y nalalaman ni Elakim, isang dating kasangkot, pero ngayon ay handang isiwalat ang lahat? Isang testigong hindi lang basta magsasalita, kundi handa ring ibuwis ang sariling buhay para maituwid ang mga pagkakamaling minsan niyang pinasukan. Sa kanya nakasalalay ang buong kaso. Sa kanya rin nakasalalay ang pagbagsak ng mga makapangyarihang tao. Pero tanong ng marami, totoo kaya na siya talaga ang susi? O isa lamang itong pakulo para ilihis ang investigasyon? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.